Hello. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Kristo, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Andito po tayo sa dalawang bahagi na kung saan meron tayong sitas na ibinaba at ito'y ating pinag-aaralan, binabasa at binibigyan ng buhay. Ang una po natin ayon sa Ebanghelyo ni Apostol Juan, sa Kapitulo 10, versikulo 1 hanggang 6. Sabi po ganito, "Katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan ng mga tupa, kundi umaakyat sa ibang daan, ang gayon ay tulisan at magnanakaw." Ngayon po, kung aaralin po natin, siguro dito, hindi naman natin naiintindihan masyado dahil unang-una wala namang nabubuhay na tupa sa lugar na to. Ngayon, babalik tanaw tayo kung papaano ba ang pamumuhay ng mga tupa. Ang tupa po ay nasa Middle East siya nabubuhay, yung mainit ang panahon. Meron po sa kanyang nagpapastol. Ngayon dito, sa atin, ang nagpapastol dito, baka, kambing, mga kalabaw, yung pato, itik, mga ganon. Halos wala rin siyang pinag-iba. Lamang, ang pagkakaiba ng tupa, marunong po silang kumilala ng kanilang pastor. Na kung saan, kasi meron ng experiment yan, yung pagtawag ng pastor sa tupa, isang salita lang, yung taka. Pero, may nagsubok na in-experiment ang tawagin yung tupa. Ganon din ang termino ginamit. Pero po, hindi pinapansin. Halos tatlo po yung nag-try. Pero, nung marinig na yung nagpapastor sa kanila na yun ang boses ng kanilang pastor, nagsitayo, tumaas lahat yung ulo. At hinanap nila yung tinig at saka sabay-sabay silang nagsitakbo papalapit.
Ibig pong sabihin, ang tupa ay meron siyang attitude na hindi mo agad mapapasunod basta-basta. Kumbaga, marunong silang kumilala ng kanilang pastor. Ngayon, ang tupa po, tayo po yun. Malalaman natin ang tinig ng ating dakilang Panginoon, walang iba, ito yung pinagsasaluhan natin, Ebanghelyo. Na kung saan, hindi ito salita ng nagsasalita dito sa unahan, kundi binabasa at ipinapaliwanag, binibigyan ng buhay para makuha natin yung pinakabuod o sustansya. Ngayon po, kung halimbawa, meron na tayong pinagsasaligan ng pananampalataya. Tayo'y kasama na sa tupa. Tayo'y kasama na sa kawan. Dapat po alam natin yung kinalalagyan natin kung tayo po ba ay sakop pa ng kawan. Dahil po ang tupa, sabi dito, kung aralin natin, hindi po siya nadadaig o nadadala ng kahit anumang pamamaraan dito sa ibabaw ng sanlibutan na aral, kundi wala ng ibang aral ang ipinahayag o ipinangangaral ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Ngayon, gusto natin magtagumpay kagaya ng ating dakilang Panginoon. Ang susi ng pagtatagumpay ng ating dakilang Panginoon, kaya siya nagtagumpay, walang iba ang kanyang kapakumbabaan. Nasabi, bagamat siya'y nasa anyong Diyos, hindi niya inaring isang bagay panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos. Pero po, tayong mga tao, dito na nga lang tayo nagkamalay sa ibabaw ng sanlibutan, nadagdagan lang niyang kaalaman, natutunan, umiiral na po sa atin ang kataasan o pride. Hindi po ganun ang ugali ng isang tupa, kundi ang tupa ay handang magpasakop at sumunod sa kalooban ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Ngayon sabi dito, ang pumapasok sa hindi pintuan ng kulungan. Ang sabi dito, ang ating dakilang Panginoon ang pintuan. Ibig sabihin, kapag hindi dumaan sa tamang proseso, ang pagtatalaga na hindi kalakip ang pangalan ng ating dakilang Panginoong Hesukristo ay maibibilang na tulisan o magnanakaw.
Ibig sabihin pala, bago ipagkatiwala sa iyo ang isang bagay na tungkulin man yan, dadaan ka sa proseso o sistema upang sa ganon nasa tamang pamamaraan. Yun ang pinakapintuan. Tamang pamamaraan, step by step, nang sa ganon, maging karapat-dapat ka na maging pastor. Ganun po dapat. Hindi yung kusa na lang lulutang, hindi ba marami na ngayon nagsipaglutangan ng mga pastor. Ang tanong, sino yung nag-instate sa kanila? Sino yung nagtalaga sa kanila doon para sa mga gawain nila? Kaya po ang pagtatalaga, nasa proseso yan. Ngayon sabi, datapwat ang pumapasok sa pintuan ang siyang pastor ng mga tupa. Ibig sabihin, kung ang ating dakilang Panginoon ang siyang pintuan ng kulungan ng mga tupa, dadaan talaga sa tamang daan. Ibig sabihin, hindi illegal yung pagkakatalaga o paglalagay, kundi ipoproseso. Nasa tamang sistema. Ganun po yung pagkakakilanlan ng mga pastor. Kung papaano siya ay kinikilala ng mga tupa dahil dumadaan talaga siya doon sa tarangkahan, doon sa pintuan. Yun po ang palatandaan ng mga tupa kung tunay nga na bagamat maraming gumagaya ang tinig o sa tinig ng pastor, pero nakikilala nila sapagkat doon talaga dumadaan ang pastor sa pinakapintuan. Kahit magkahawig ang boses, ang mahalaga doon, dumaan siya sa pintuan na walang iba. Yun yung proseso na kinakailangan sa ilalim sa kapangyarihan ng ating dakilang Panginoong Hesukristo. Binubuksan siya ng bantay pinto. Ibig sabihin, kahit yung bantay pinto, kinikilala yung pastor. At dinirinig ng mga tupa ang kanyang tinig at tinatawag ang kanyang sariling mga tupa sa pangalan at sila'y inihahatid sa. Ibig po palang sabihin, ang isang nagpapastor ay kung halimbawa, dadalhin mo siya sa labas, sinusunod. Ibig sabihin, nagpapasakop. Ngayon po, kung halimbawa mayroong tupa na hindi sumunod, ibig sabihin, problema na yan ng tupa. Ang mahalaga doon, marami yung sumunod. Pero kahit man sumunod lahat yan at kapag may nawala na isa, kung may pagpapahalaga ang pastor, hinahanap pa rin yung nawawala na isa. Ganun po ang ugali din ng pastor. Kaya kung may attitude ang tupa na hindi agad siya napadadala bigla-biglaan na kahit kapag sinabi may ganito, may ganyan, kundi ina-analyze niya, inaaral niya kung yun nga talaga yung tinig ng kanyang pastor. Ganun din dapat ang pastor. Kinakailangan din may hinuhod sa kanyang nagtalaga, walang iba ang ating dakilang Panginoong Hesukristo. At higit sa lahat, nakikilala niya rin ang kanyang mga tupa na ayaw na na may mawaglit na kahit isa. Kaya kung halimbawa ang pastor walang pakialam sa tupa, hindi yan pastor. Kasi ang tunay na may pastor may malasakit sa bawat tupa na kanyang pinamamahalaan. Pagka nailabas na niya ang lahat ng sariling kanya, ay pinangungunahan niya sila at nagsisisunod sa kanya ang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig. Ibig sabihin, kahit pala saan siya pumaroon, yung pastor, dahil nga nakikilala siya ng tupa, susunod sa kanya. Ibig sabihin, hindi humihiwalay. Ganon din dapat tayo. Saan man pumaroon ang ating dakilang Panginoon, ipinangangaral ang evangelio, dapat ang mga tupa palaging naroon. Sapagkat kung nakikilala natin ang tinig, hindi natin i-disregard na masayang ang oras ng evangelio para hindi tayo makarinig ng kanyang tinig. Na walang iba, ito na yung evangelio. Yung tinig na yan na pinakikinggan natin, pinakikiramdaman, dinadama, inuunawa at inaanalisa at inilalagay natin sa ating mga puso na siyang pinakagabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ito na po yung tinig na pinanghihinayangan natin kung halimbawa naka-absent tayo ng isang gawain upang hindi makadako, makarinig ng salita ng Diyos. Parang may malaking bagay na yung nawala sa atin. Kaya kung may pagpapalaga tayo sa tinig ng ating dakilang Panginoon, hindi natin sasayangin ng oras na oras ng evangelio ngayon, wala tayo, hindi tayo nakadako. Kinakailangan pahalagahan ang mensahe, usitas na ibinabahagi sa bawat kampanya nang sa ganun, ito'y maging gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sabi dito, ang iba, hindi sila magsisisunod, kundi magsisitakas sa kanya sapagkat hindi nila nakikilala ang tinig ng mga iba. Ibig kong palang sabihin, yung ibang mga tupa, hindi dapat bigla-biglang sumusunod. Dahil nga, mayroong pagkakakilanlan. Kung nakikilala ng pastor ang kanyang tupa, ganon din ang tupa, nakikilala niya ang kanyang pastor. Ang sinasabi dito ng pastor, walang iba ang ating dakilang Panginoon. Siya ang mabuting pastor.
Na kinikilala niya tayo, kaya minsan nararamdaman natin yung kanyang presensya sa oras na tinatawagan natin siya. At nakikilala rin tayo kung tayo po'y ibinubuhos natin ang ating sarili, ibinababa at hinihingi natin ang kanyang gabay at patnubay, pangunahan tayo sa ating pag-iisip, sa ating puso upang magawa natin ang kanyang kalooban. Totoo po, madaling sabihin, nakikilala natin siya. Pero kinakailangan alamin muna natin dahil merong tunay na Kristo at merong Antikristo. Ngayon, yung pagkakakilala ng tinig ng ating dakilang Panginoon, kahit makikita natin yan, yung tunay na pagpapahalaga ng koneksyon ng pastor sa kanyang mga tupa. Kung ayaw ng pastor na tayo'y maligaw, kung mapahiwalay sa kanyang kawan, ibig sabihin, ito na yung tunay na mabuting pastor. Walang iba ang ating dakilang Panginoong Jesucristo. Ang gagawin niya, may susuguin siyang isang tao para pabalikin tayo, para muling maisama sa kawan, nang sa ganon, makikilala natin, ganun makapangyarihan ang Diyos na ayaw niyang mahiwalay tayo sa kanyang piling. Yun po ang ibig sabihin nito. Sabi nito, sinalita ni Jesus sa kanila ang talinhagi, datapwat hindi nila napag-unawa kung anong mga bagay ang sa kanila'y sinasalita. Dahil nga po yung mga nakapaligid sa ating dakilang Panginoon, hindi nila mag-gets yung pinatutungkulan ng ating dakilang Panginoon. Yun pala ay tinatamaan na yung mga eskribas at mga Pariseo. Sapagkat sila po'y sumasalungat sa lahat ng ipinangangaral ng ating dakilang Panginoon. Ang pinakapuntirya lang naman kaya nandoon yung mga Pariseo at mga eskriba, walang iba, hanapan ng butas ang ating dakilang Panginoon. Hanapan ng diferensya. Sa totoo lang po, tayo'y kasama sa kawan ng Panginoon. Kasama tayo sa kanyang katawan. Ibig sabihin, ang isipan natin katulad ng isang kawan na naghahanap ng tinig ng Panginoon. Huwag natin gagayahin yung nakapaligid sa ating dakilang Panginoon, mga eskribas at mga Pariseo na walang ibang binabantayan ang puna ng ating dakilang Panginoon Jesucristo. Huwag natin titingnan ang puna. Ang titingnan natin yung tinig niya na dapat mahalaga tayo sa Kanya, kaya niya tayo inaaralan ng mabuting balita. Walang iba ang salita ng Diyos.
Siguro po hanggang dito na lang ang pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman ang ating mga kahilingan, ilapit po natin yan sa Diyos at ipagkaloob po nawa sa atin ang kagalingan, lahat ng kasagutan sa ating mga kahilingan. Salamat at isang mapagpalang umaga sa bawat isa.